Dapat ay nasa labas yung magkakahagaran.
Ay, hindi niyo nagpahalata. Ay, ko pa sana lumabas.
Ay, hindi ko naman nahahalata. Busy ako excited.
<laughs> Sobrang takot ng dalawa sa uod. Ah, ayan guys, oh. Ayan. Oh, tingnan ninyo ang kinatakutan. Kaliit-liit, takot na takot. Hindi mo kauwi. Ano? Ay, balik na! Wala na!
Akunin ko na yung aking pansaing.
<laughs>
Wala na nga muna yan.
Ihagis mo ba yung ate? Nasaan na? Ihagis mo?
Ay, baka mahimatay.
Hindi hagis.
Nandyan ang bigas ko. Habula doon.
Nasaan na? Doon tumakbo?